Saya motor te. Sige, ah, makapadulong day. Ta, libre raman. Ta kay maghulat ka dito kay makasakay. Ta. Kay hapon na, ay ko na gabi na. <clears throat> Sa bakal na imong dala. Highway ra man ka?
Oh.
Ah, sige. Ah, makapadulong day te.
Sa Xavier side Heights.
Ah, diha ra man ang babaw ah. Carmen eh, sa SM Japon.
Kari ka pa ingon.
Dito Japon, SM.
Ah.
Ah, ilaw sa taka dito pag mingaw.
Yan na lang walang maigit.
Ah, sige.
Pakabot sa talipapa. Ikan ka jute?
Dili kay gikan mo kuan aning gango.
Dango?
Oh,
Dali mo dili. Ah, dito ka ta jute?
Dili dito mo ang balay.
Ah. Ah, paingon pa ka jute?
Dili pod. Soroy-soroy ra.
Oh, daklag eh.
<laughs> Ikaw te taga diha ra ka te?
Dili, trabaho.
Ah, unya uli ka diha si Bier.
Dinala ko ihatod gamit.
Ah. Minivan imong giulatan.
Ha?
Minivan imong giulatan.
Anang, oh, anang bus ba? Babay.
Ah, minibus lagi. Naka sa ka to. Murag taod-taod pa to ah.
Sa kanang mga construction, ila kong hunungan.
Ah,
Mga kaila na ba?
Gablag mo og libre sakay pero wala ko kadalag helmet karon.
Ah.
<laughs>
Anang uso karon sa vlogger nga ilang ilaro ng tao. Ilang ilaro ng tao. Abot na kag lain-lain nga lugar.
Oh, makita na nimo tanaw gid kanang sa akong likod eh.
Unsa imong kuan?
Kanang sa akong likod.
Ha?
Kanang nasa akong likod.
Abot na kag Dapitan.
Ah, Dapitan de.
Unahan sa Ozamiz, unahan sa Oroquieta.
Ah, wala pa pohon-pohon makaabot ako niya.
Taga diha man ko Dapitan.
Ah, layo layo layo. Ah, taga dito de ka eh.
Oh, di akong bana ay taga diri Cagayan.
Ah,
Kung magbas mga 9 hour.
Og magbas.
Oh. Pero motor makuha ra nimo lima lima upat. Kamot karon kay nauman ng tulay. Diretso-diretso na.
Mao gyud. Di na ka magsakay og kuan ba, bird.
Oh, di na mag-birds. Di lang ni ko get.
Dire, dire ka?
Anong naigit?
Unahan pa? Gani dire.
Oh. Thank you.
Sige te, amping amping.
Sa to, Kolmags.
Oh, call mag zero. Nako sticker te, basin ganahan ka.
Ande be.
Ah. Sige te, amping te, amping.